Tinanong. Eh, para bigyan kita ng karapatang magsalita doon sa sinasabi niya. Dati akong polis, kapatid. Nagdi-deny ka lang. Pero 100% hindi ito nagsisinungaling.
Hello po, good morning, RSAP office.
Hello po, good morning po. Sir, ako po yung tumawag kagabi regarding po doon sa may fake na papers ng sasakyan na nabili ko. Nabili ko po kasi yung sasakyan noong December 21 ng gabi sa isang pulis, Cavite.
Okay. Okay.
Opo. Ngayon po, nung pauwi na po ako, yung sasakyan po is okay naman, maandar yung nabili ko. Kaso po, nung pag-uwi ko, nag-usok na po yung makina. Kinabukasan, kinausap ko po yung seller na si police.
Mm.
Kako po kung pwede ibalik. Ayaw pong pumayag. Ngayon po, December 27, nadaan po ako sa LTO Binalonan. Pinacheck ko po yung CR saka yung OR. Ang sabi po nung babae, di na daw po siya updated. May bago siyang CR na update na siya noong 2013. Iba na po siya, ibang format na. Binigay sa akin is old model na CR. Sabi po nung babae, parang peke. Ngayon po, nagpunta na po ako sa LTO Bocaue kasi taga Bocaue po ako.
Okay.
Ganun din po ang sinabi nung nakausap ko.
Yung unang pinuntahan mong LTO, saan lugar po?
Binalonan, Pangasinan po.
Bakit sa Binalonan?
Opo. Nadaan po kasi ako doon. Driver po ako.
Okay.
Logistic.
Okay, tapos sumunod, LTO Bocaue, same din nung sinabi.
Opo, same din po na sinabi. Eh, ang sabi po sa akin nung nasa LTO Bocaue, para daw po makasigurado ko, punta daw po ako sa mismong LTO kung saan nakarehistro.
Oo,
Po ay sa LTO Makati.
oo. LTO Makati, yun yung mother file niya, LTO Makati.
Opo.
Okay, sige.
December 28 po yata yun, nagpunta ako. Nung hapon din po na yun, pagkagaling ko sa Bocaue, ito po ako sa LTO Makati.
Mm.
Pagkaabot na pagkaabot ko po nung CR, sinabi po agad na fake. Kinuha po niya yung mismong document po ng sasakyan, yung mismong CR.
Okay.
Kita po sa akin. Bali, hawak ko daw po is fake. Gawa-gawa na lang daw po. Ang sabi po sa akin, huwag ko na daw po ipilit yung CR na hawak ko.
Sabi mo, yung pulis ay taga Cavite?
Yes po.
Anong pangalan nito, kapatid?
Ah, ganito, brother, nagpa-Facebook ka ba?
Opo.
Pwede ba pakibigyan mo ako ng mensahe sa Facebook ngayon? Ang pangalan ko sa Facebook, Kuya Jerwin. Kasama ko si Congressman Bosita sa picture.
Kuya Jerwin.
Isend mo sa akin yung mga documents na hawak mo. Tapos, i-assess ko, brother. After ko ma-assess yan, itatawag ko kay Congressman para mabigyan ka namin ng assistance, okay?
Opo.
Brother, may ID ka ba nito ni yung police?
Yes po, kompleto po ako.
Noted. Sige. Pangalan mo, kapatid?
Yes po.
Taga saan ka, brother?
Ano po? Bocaue, Bulacan.
Bocaue, Bulacan.
Pero tubong Nueva Ecija po ako.
Pero saan kayo nagkaroon ng bentahan? Saan kayo nag-meet up?
Silang Cavite.
Brother, huwag ka mag-alala, patungkol dito sa concern mo, tutulungan namin kayo.
Opo.
So, makikita.
Opo, maraming salamat po. Ito pa pala po, may sasabihin pa po ako.
Oh.
Kasi po, sinabi ko na rin po sa pulis yun na take ng document. Ang sabi po niya, wala na akong pananagutan. Pili mo na eh. Madami nang nagmamayari niyan, segunda mano yan eh. Sabi niya, ang usapin mo lang yung pinagbilang ko. Ayun po. Eh, kung ayaw niyo po ako makipag-ayos sa akin, eh, mapipilitan po tayong mag-usap po sa IAS. Sabi sa akin, parang hinaharas ko na daw po siya porket pulis. Kako sir, hindi po kita hinaharas. Sinasabi ko lang po yung totoo. Dahil ito yung papel po eh, tao eh.
Sige, brother, pakisend naman sa akin sa Facebook ko yung kompletong detalye, especially yung ID, tapos yung picture ng sasakyan, yung mga kung ano meron kang ano, proofs.
Opo. Opo. Sir, ano po yung Facebook niyo, Kuya Jerwin?
Yun lang, Kuya Jerwin. Kasama ko si Congressman Bosita sa picture.
Okay po. Yung nasa likod po si Congressman.
Yes, brother, tama.
Sige po, maraming salamat po.
Maraming salamat, Brother Aris. Huwag kang mag-alala at aaksyonan po natin to. Salamat po. Magandang araw.
Okay po. Thank you po.
Brother Hapon.
Hello po.
Opo.
Yes po.
Opo, brother.
Magandang hapon po.
May advice si Congressman Bosita. So, available ka tomorrow 9 a.m.
Yes po.
dito po sa kanyang opisina.
Okay po.
Bibigay ko po sa inyo yung exact address. So, doon sa Facebook mo para maaral mo na kung paano mo siya mapuntahan. Ano?
Sige po.
So, ipinatawag na rin ni Congressman si Mr. in regards dito sa concern niyo po. No, so bukas po for tomorrow.
Ayusin po ninyo to, no, dito sa opisina ni Congressman.
Sige po. Kailangan po alas 9 talaga.
Yes, brother. Opo. So, 9 a.m. po yung binigay ni Congressman na schedule dahil si Congressman po may mga lakad din po. So, bago umalis, alas 9 po ang appointment nyo.
Sige po.
Okay.
Salamat po.
Salamat, brother. Thank you.
Thank you po.
Okay.
Upgrade na to Dutch Mill Delight. It has probiotics plus prebiotic fiber, scientifically proven to help good bacteria live longer. For
Kapatid, pinatawag kita kasi alam mo naman may advokasya tayo. At yung kapatid nating nakabili sa'yo ng kotse, tumawag sa opisina, nahingi ng tulong. Kailan ka bumili ng kotse sa kanya?
December 21 ng gabi po.
December 21
Ng gabi po. 2023 po.
at 2023.
Bago lang, sir. Location, sir.
Anong kotse yan?
1992 Toyota Corolla GLI.
GLI. Magkano ang bilihan nyo?
Nagkasundo po kami sa halagang 85,000.
85,000. Yung bang binili mong sasakyan sa kanya, nakapangalan sa'yo?
Hindi po, sir.
Kanino mo nabili yan?
Sa taga-Tagaytay, sir.
Okay. May deed of sale kayo?
Meron naman, sir.
Yung bang may-ari ng sasakyan na binilihan mo, nakaharap mo?
Yes, sir. Nakaharap ko po, sir.
Kailan mo binili yan?
September 15 po, sir.
Anong year?
2023 po. Bumili po ako ng sasakyan para mag-practice, sir, dun sa misis ko, sir. Eh, hindi matuto, sir. Eh, makaka-alis lang.
Yung binilihan mo ng kotse, sa pagkakaalam mo, nakapangalan sa kanya, hindi?
Hindi po, sir. Ano po siya eh.
Hmm?
Parang buy and sell din po yun.
Buy and sell din.
Buksan mo na lang yung ano natin,
Yes, sir.
Bumili siya sa buy and sell, natural, hindi nakapangalan sa binilihan niya.
yung ref natin, palakas ng volume. Kumuha ka ng yelo. Ha?
Tapos hindi na-transfer sa'yo, ano?
Hindi.
Tapos binenta mo sa kanya. Tumawag ka dito sa opisina ng RSAP.
Hindi, yun nga, meron dyan eh.
Ano ang problema na nakita mo?
May nakita na po kasi akong problema sa sasakyan.
Ano yon?
Kumuha ka ng yelo.
Gusto ko na rin po sana ibenta.
Hindi naman priority na palakasin mo.
Ngayon ko na lang po tumingin.
Anong nakita mong problema?
Hindi naman malamig eh.
Yung una po kagad yung nakita yung papel. Kasi po nakalaminate. Bago, sabi.
Yung pader ko po na yun is swap po sa motor naman.
Nabanggit ninyo yung swapping, ano? Mag-ingat kayo sa swapping, ha? Sa swapping, maraming swapan. Parang ang taga sa swapping, swapan. Sa swapping kasi may kulangan din eh. Yung ipinapalit mong sasakyan, walang problema, yung kapalit lang. Paalala lang. Anong ginawa niyo?
Nagpano po siya, umayaw na po siya. Gusto ko na po ipacheck. Biyahe po ang Baguio. Dumaan po muna ako sa LTO Binalonan. Ang sabi po, superseded pa po ng CR. Bago na po siya. 2013 po ang updated na niya.
Nung nakita mo may problema, nag-usap kayo.
Opo, sinabi ko agad kay Sir ako, "Sir, alam niyo po bang, pwede po meron po sa papel ako." Kasi, ayun po, sabi ni Sir, hindi po niya alam.
Ako naman, in fairness sa kanya, hindi naman dahil retired police ako, eh kinakampihan ko siya at police. Nakikita ko, wala siyang masamang intensyon na lokohin ka. Pag in-evaluate mo, pareho kayong naloko. Agree ka ba, bro?
Agree, sir.
O sige, nung sinabi mo dito sa kapatid nating police, ano ang sabi niya sa'yo?
Ayun po, sabi po niya, wala na daw po siyang, parang wala na po siyang karapatan, parang gano'n po. Na kasi po, naibenta na po niya.
Parang gusto niya sabihin, wala na siyang problema sa'yo kasi yung kotse nabenta ko na sa'yo, eh ikaw nang bahala.
Opo.
Parang gano'n, ano?
Opo.
Yun nga ba?
Ay, hindi naman po sir sa ganun sir.
O sige. Alam mo kapatid, hindi naman hamak na mas matanda ako sa'yo.
Opo sir. Yes sir.
At ito naman, hindi naman pinapanigan ko. Ay ito, pag nagsinungaling ito sa harapan ko, kaharap ka pa. Ano?
Tama po.
Pwede itong magsinungaling kung hindi ka kaharap. Kasi kung magsisinungaling siya ngayon, baka masapak mo yan. Agree ka ba doon?
Yes, sir.
Isipin mo, magsisinungaling siya harapan. Eh, <laughs> ito, pag nagsinungaling to, ano? O, nakukuha mo yung punto?
Yes po.
Hindi kita inuusgahan, pero ako 100% dito magsisinungaling. Na ang gusto mong sabihin, nabenta ko na sa iyo yan, eh wala na akong pakialam dyan. Kaya lang kita tinanong. Eh, para bigyan kita ng karapatan magsalita doon sa sinasabi niya. Pero idinideny mo, dati akong polis kapatid, nagdi-deny.